Bago po tayo magsimula, mag-intro muna tayo mga kariway. Klip fan na uh, i-repair mga igan. So dito po, wala kayong ilalabas kahit piso. Kahit piso, wala kayo ditong ilalabas. Wala tayo ditong gagastusin. So yun, abangan po natin kung paano itong gagawin na clip fan na walang magagastos kahit pagkano. Let's go! So yun po, tanggalin muna natin to. Mga ilisin na to. Para makita nyo na wala kayong gagastusin dito. So tanggalin lang natin ito, mga tornilyong ito. So yan, bubuksan na po natin. Para makita natin na wala tayong gagastusin dito. Kahit pisong duling, sabi nga nila. Yan, para makita natin. Yan po. Ang sira nito ay baka dito lang sa wire na ito. Kasi maganda naman ang pagkaikot niya. So, buksan natin. So, ayan nga, oh, may sunog. Yan. Maaaring ito lang ang nasunog dyan. At wala itong power ay. Yan, kaya kahit testirin natin. So, ayan po, titestirin muna natin. Para makita natin kung mayroon o wala. So, ayan, oh, wala. Hindi siya na palo. Hmm. Wala siya. So, yun, tingnan lang natin yun kung uh, ano naging sira nga dito sa puno na ito. At may kaunting sunog. Yan. Tingnan natin. So, ayan na nga po. Oh. Putol nga. Oh. Naputol lang.
Meron ka pang kulay
So, pagdugtungin natin para ating uh, malaman kung gagana nga siya. Itong naputol na ito.
Alin yan?
Hmm.
Bagong-bago daw yan. Ay, daw na, nagamit lang daw niya saglit. Tapos,
Ayun oh. Maliliit kasi ang mga wire nito. Maliliit. Kaya kaunting galaw lang, sunog agad. So, ayan, pagdugtungin muna natin. So ayan, napagdugtong na natin. Testerin natin ulit kung gagana na siya. Testerin.
kulay green na buti.
So ayan, testirin natin. Ayan, pumapalo na po. Oh. Ba, wala kayong ilalabas kahit pisong duling. Gagana na yan. Yun lang ang sira niyan, kasimple. Ayan, babalutan lang natin ulit. Atin lang itong uh, hihinangan ng ganyan. Pasok natin ito dito.
Sigaw.
Walang kasingaw-singaw.
Singaw pa naman talaga yan.
Dalawang araw yan, pinagpaguran.
Sana singaw.
Magpalod na at nang makapag-upload na ba. So yan, hihinang lang natin. So yan po, hihinang muna natin, mga igan. Dulo-dulo lang. Okay, nakakabit na. Lalagyan na natin ang tornilyo. Yan na po, maigan. At ating ng ito tornilyo. Tutornilyohan na natin. Para malaman natin na nagana na siya. Yan, kakabit lang natin dito. Sa dulo. Yan po, itutornilyo na natin sa liig. Para hindi na makakwala ang liig. Takin lang natin ito. So yan, nahatak na po natin. And then, higpitan ng tornilyo.
Ayan po, binaklas na.
Okay, nahigpitan na po natin. At maya maya lang ay ating titistingin na. Lumipit lang po ng kaunti. Yan na po, ating isasara na. Yan, okay na. Lagyan natin ng L C. L C na lang, L C. Para matesting na natin na rin. Ayan po, isasaksak na natin. Hindi natin i-switch. Ayun, success.
Ayan na po ang ating ginawa. Ayaw pang umikot. Diretso ka na. O yan, okay na po siya. Umiikot na. Yan po ang ating eh, nirepair na wala tayong ginastos kahit piso. Yan, sana po ay meron kayo natutunan sa ating uh, nirepair na clip fan. Yun, shoutout po sa inyong lahat mga igan. Kung nagustuhan nyo po itong ating uh, munting vlog, please subscribe, like and share. Pakipindot na rin ang notification bell natin dyan. Thank you very much po. God bless you all. Alright.
Lagari natin yan, lagari.